Inalis na ng Philippine Coast Guard ang floating barrier na hinarang ng China sa entrada ng Scarborough Shoal na sakop ng bayan ng Masinloc sa Zambales.
Pero babala ng isang eksperto, huwag raw magtaka kung maglagay ulit ng isa pa ang China. Nasa frontline ng balitang yan si Gio Robles.
Gamit ang kutsilyo, pinutol na kahapon ng mga tauhan ng Philippine Coast Guard ang floating barrier na inilagay ng China sa entrada ng Scarborough na mas kilala rin sa Bajo de Masinloc o Panatag Shoal. Ayon sa PCG, tinanggal nila ang barrier alinsunod sa direktiba ni Pangulong Bongbong Marcos at National Task Force for the West Philippine Sea. Biyernes nang mahuli sa akto ng PCG ang tatlong rubber boats ng Chinese Coast Guard habang kinakabit ang barrier. Pero giit ng China, matagal na nilang teritoryo ang Scarborough o mas kilala sa tawag na Huangyan Island. Kaya may karapatan silang ilatag ang floating barrier para itaboy ang mga Pilipinong mangingisda na pilit manghimasok sa kanilang teritoryo ng walang pahintulot.
Gusto ko lang i-emphasize na ito pong Bajo de Masinloc ay napakalapit sa Zambales.
Bagay na tinabla naman ng National Security Council dahil malinaw na paglabag ito sa international law.
Gusto ko lang i-emphasize na ito pong Bajo de Masinloc ay napakalapit sa Zambales, no? Ito pong lugar na ito ay within the 200 nautical miles exclusive economic zone ng ating bansa. Bilang parte ng ating EEZ, tayo po ay may karapatan dyan. So ibig pong sabihin, kung ang tanong po ay may karapatan ba tayong tanggalin yung nilagay na barrier, meron po.
People don't seem to realize na matagal na tayong hindi man lang nakalapit ng ganong kalada.
Kung ang maritime expert na si Professor J. Batongbacal naman ang tatanungin, pambihirang pagkakataon ang pagtanggal ng Pilipinas sa floating barrier ng China.
It's not like a major incident na may nagkasakitan or what. No?
Sa matagal na panahon daw kasi, hindi basta-basta nakakalapit ang Philippine Coast Guard sa Scarborough.
Ang tingin nila, hindi talaga papalabag ang Pilipinas kahit anong gawin natin, kahit anong sabihan nating dahilan. No? And this shows we're serious, and this shows that we're willing to do what it takes, I think. No? And that should change China's calculus and posture and attitude towards us.
Dagdag pa ni Batongbacal, wag na raw magulat kung maglagay ulit ng floating barrier ang China sa Scarborough. Pero tingin niya, hindi agad gaganti at magiging agresibo ang China sa ginawa ng Pilipinas dahil inaalala rin ito ang magiging reaksyon ng international community.
We are just allowing our small fishermen to continue their traditional fishing activities. So in that sense, no, it would not merit a disproportionate response from China.
Para naman kay House Deputy Speaker Ralph Recto, dapat tawagin ulit ang pansin ng China sa ginagawa nilang food blockade sa West Philippine Sea. Maituturing daw kasi itong crime against humanity. Nagbabalita mula sa Frontline, Gio Robles, News 5.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.